Available na po ang sing-sing na ito. Meron tayo ngayong size eight, size nine at size ten, size eleven at twelve. Uh, pwede ito sa babae, pwede rin sa lalaki na sing-sing. At isa rin ang ganito na style sa sing-sing na aking ginagamit. At ang sing-sing na ito ay stainless steel na sing-sing at uh, medyo makapal na sing-sing ito. Kaya magagamit siya sa pangmatagalang panahon kapag iingatan at pwede lang ito mabasa ng tubig kapag naliligo. Kahit man ito ay tubig dagat ay walang problema. At tapos na itong madasalan at ready na ito magamit ng bagong magmamay-ari at meron na itong freebies na panlagay sa wallet for self protection. So, uh, watch the video until the end dahil meron ako doong nilagay na mga Uh, ibang detalye kung ano ang mga laman sa sing-sing na ito. Na, para, para ito sa proteksyon, pangkaligtasan sa lahat ng klaseng masamang gawa ng masamang tao, masamang espiritu, o mga masamang demonyo. At uh, ito ay uh, pwede lang siya basain kahit tubig man dagat ay walang problema. Hindi ito nagra-rust dahil ito ay stainless steel na Uh, sing-sing. So pwede lang isuot sa left or right na kamay o sa mga daliri na magkakasya siya ay walang problema. Babae at lalaki pwedeng magsuot nito. At ang ilan sa proteksyon din ito ay proteksyon sa lahat ng klase ng mga bala ng baril sa uh, panahon ng may, may maminsala na masamang tao ay hindi ka matatablan at hindi ka matatamaan sa panahon na ikaw ay pinsalain o kanilang i-ambush. At kasama na rin sa proteksyon nito yung mga patalim na hindi ka masusugatan sa panahon kapag may masamang tao o masamang loob na aatake sa iyo. At uh, proteksyon na rin ito sa lahat ng mga uh, masamang mahika kagaya ng kulam, barang, sumpa, usog, bati, tigalpo, palipadhangin at iba pa ang mga masamang kapangyarihan. At proteksyon na rin sa lahat ng klaseng masamang espiritu o mga nilalang na hindi nakikita na ordinaryong mata ng tao. So, uh, kailangan mo ito isuot o dalhin palagi para uh, manatiling mabisa at makatulong sa inyong katawan para mag-absorb sa katawan mo ang bisa. Nagtataglay rin ito ng pasumbalik sa lahat ng klaseng masamang mahika o mga masamang atake ng uh, kaaway ay babalik lamang sa kanila ang kanilang mga atake ng masamang mahika sa panahon na ikaw ay pinsalain habang suot mo ito. Ang singsing na ito ay ginagamit lamang sa pangkabutihan at hindi ito nakakatulong sa mga taong uh, masama ang ugali, mayabang at gumagawa ng mga kalokohan o mga hindi makabuluhang gawain. Ito ay para lamang sa tao na naniniwala sa ganito, mga anting-anting, at may pananampalataya sa Diyos, maka-Diyos, makatao at makalikasan. At hindi ito nakakatulong sa mga simpleng aksidente. O para lang ito sa mga malalang aksidente na maaaring ikamatay ng tao na kapag suot o dala ito ay hindi siya basta-basta namamatay at hindi siya basta-basta napipinsala. At ang freebies nito na panlagay sa wallet, yun pwede mong ipalaminate, magagamit mo yon bilang proteksyon sa panahon ng gera. So ingatan mo yon. At ang singsing na ito ay nakakatulong rin magbigay gabay sa negosyo at hanap buhay. Nakakatulong mag-attract ng mga swerte at nagtutunaw ng mga malas sa katawan ng tao. So sabayan lang ng pagsusumikap at tamang kaalaman sa ginagawa. Ang complete details nito ipopost ko lang sa description, so basahin nyo lang po doon.